Lods, any tips para di umitim sa dialysis? Ang sagot lang naman dyan, eh maghilod lang po. Yun lang po ang sagot. Hindi, joke lang. By the way, ako nga pala si Jon, 14 years kidney transplant. Ngayong araw naman to, eh bibigyan ko kayo ng tips kung paano maiiwasan na umitim na once na ikaw ay dialysis patient na or nagda-dialysis na. Ngayon, hindi lang tips ang ibibigay ko sa inyo. Ibibigay ko lang din yung dahilan kung bakit umiitim yung mga dialysis patient. Uunahin muna natin yung mga dahilan kung bakit umiitim. Number one dyan, eh baka mataas po ang phosphorus nyo. Ngayon, paano malalaman kung mataas ang phosphorus? Eh, syempre, kailangan nyo po magpa-laboratory test. Doon makikita nyo kung mataas yung phosphorus nyo. Once na mataas yung phosphorus nyo, eh kailangan nyo iwasan yung mga pagkain na mataas sa phosphorus. Mga prutas na mataas sa phosphorus tulad ng mga pork, beef, milk, nuts, and marami pa pong iba. I-google nyo na lang po. Then, pangalawa naman din, eh baka sa dialyzer na ginagamit nyo. Actually, ako gumamit ako ng dialyzer minsan 5 to 6 times pa. Kasi ang dahilan ko, mahal. Mahal ang dialyzer sa Pilipinas. And may nababalitaan ako sa US kasi or sa ibang bansa, libre ang dialysis doon. So, ginagamit nila yung dialyzer nila, minsan isang beses lang. Isang beses lang po ang gamit nila. Ang resulta po, eh maganda yung mga kutis nila. Ayun lang po yung dahilan doon. Dito kasi sa sobrang mahal, eh, umaabot pa 8, 9, 10. Ako kasi 6 to 7 times. Eh, minsan 3 lang kapag hindi na maganda yung dialyzer. Then yung pangatlong rason, possible, eh, sa pagsalin po ng dugo monthly. Minsan kasi sa pagsasalin-salin ng dugo, sinasalinan tayo ng dugo, yun din yung nagiging cause kung bakit umiitim ang isang dialysis patient. Then meron din naman, eh, since yung mga toxin na sinasala ng kidney natin, eh since sira na yung kidney natin, doon po yung nagda-dialysis. Meron po kasi mga toxin na hindi na po nasasala and ayun na po yung excess. Na ang resulta po, eh umiitim po yung mga balat natin. And alam nyo ba, maniwala kayo sa hindi, 6 months lang po ako nag-dialysis. And yung kulay ko po, eh sobrang, sobrang itim po and bagsak po ang katawan ko. Hindi naman ako maputi. Hindi naman din ako sobrang itim. Moreno lang po. Kaso, wala lang kasi akong maipakita sa inyong picture kung gaano ako kaitim noon. Pero maghahanap tayo sa mga picture ko kung meron pang natitira. Ngayon naman, ang tips na ibibigay ko sa inyo, unang-una sa lahat, eh, uminom kayo ng mga ano, yung mga Renvela, yung mga ganon, mga Celemar, mga ganon, Celever, basta mga ganon. Minsan ginagamit yon 3 times a day. Pero depende pa rin yun ha. Huwag kayo magse-self-medicate, huwag kayong iinom ng hindi alam ng doktor nyo. Magsabi pa rin kayo kung ano yung fit na para sa inyo. Then pangalawa, gumamit kayo ng mga sunscreen. Yan, mga ganyan, mga protection sa araw. Huwag kayo magpapaaraw, magpayong kayo. Gumamit din po kayo ng mga sabon.
na nakakapagpaputi, mga moisturizing soap, gumamit din po kayo nun para ma-maintain din po kasi yung dryness ng mga balat natin. Kasi once na nagda-dialysis po kasi, eh, talagang manunuyot ka tulad na nangyari sa akin. As in, na kapag ginaganto ko yung balat ko, gumuguhit po talaga siya kasi talagang tuyot na tuyot na po yung katawan ko noon. And alam ko maraming makaka-relate sa akin dito ng mga nagda-dialysis. Pero bago matapos tong video to, uulitin ko lang po, depende pa rin po sa pasyente. Alam nyo, meron kilala, hindi nyo siya malalaman or hindi nyo siya makikitaan na nagda-dialysis siya kasi okay yung balat niya, okay yung katawan niya. Meron din naman na saglit lang nagda-dialysis pero sobrang itim na tulad na nangyari sa akin. Depende pa rin po yun. Depende sa mga lab result, depende rin sa katawan ng isang pasyente kung bakit umiitim or kung bakit hindi umiitim yung isang tao. Ngayon, sa lahat ng mga sinabi ko, sa lahat ng mga tips na binigay ko, sa lahat ng mga advice na binigay ko sa inyo sa video na to, pwede nyong I mean na baliwala naman lahat yun eh. Baliwala yun. Ang importante eh maging okay tayo during and after dialysis. Yun naman ang pinaka-importante. As long as na okay tayo, walang nangyayari sa ating masama, hindi tayo nag-chill, and okay yung katawan natin, siguro ang masasabi ko lang din, eh, okay na yun, di ba? Huwag nyo nang isipin kung bakit kayo umiitim. Huwag nyo nang isipin kung bakit nagbabago yung katawan nyo. Part po kasi yan na nagda-dialysis. Part yan na being a chronic kidney disease patient. And ang pinaka-importante, eh, okay tayo. And ayun lang, ayun lang po. Sana nakatulong tong video na to. And please lang, palagi po tayo mag-iingat. And palagi po tayo sumunod sa doktor natin. Uminom tayo na sa tamang oras. And of course, mag-dialysis po kayo. Kung ano po yung dialysis na ilang beses kayo. Yun lang po, ingat palagi. And kung nasan man tayo, kung anong ginagawa natin, mas importante pa rin po yung kalusugan natin. God bless po sa ating lahat.